Wala, umiyak bro.
Iyak ng bata, bro. Ang kalmado.
Dito, dito pa natin na.
Tiyanak, tiyanak.
Ulak ka.
Iyak ng bata.
Oh, ito rin narinig mga kadol. Naiyak. At libing pa namin uwang.
Uy, bro.
Uy! Bro! Ano yun?
Bro, iyak na babae, bro.
Hala!
La, tapang, uy.
Hoy!
Ang tapang talaga, atras. Atras muna, atras muna. Paghandaan natin to.
My God!
Babae na.
Guys, ah, uh, doon po, no, babalikan po natin yung dati pong pinupuntahan po namin na uh, kasama si Sir sa adventure doon po sa unahan. Uh, yung kubo na sira mga kadol. At may uh, yung umiiyak na babae at saka yung mga demonyo.
Meron kami pupuntahan ni Mangkiting.
Punta natin, balikan po natin mga kadol. At sana ay walang mapahamak sa atin dito, pero may nangagat pa.
Ano yan?
Nangagat pa yung paa ko.
Nako. Baka madali pa yung ano mo dyan, ha.
Lato-lato. So yun, uh, may nagtatanong, nagtanong po mga idol na anong itsura talaga ng tiyanak.
Ano bang itsura talaga?
Anong itsura talaga? Ah, ano ba to? Hmm, ta.
Kinagat ka na naman ng langgam.
Nanggat ako ng langgam. Baka may gusto ka sa akin, ha?
Oo, langgam. Yung langgam po sa Bisaya ay ibon. Ano natin sa likuran mga
Alam mo bro, ang dami na, na tal talaga ditong mga, mga elementong lumalabas bro.
Ha?
Ang dami na talagang elemento na lumalabas ngayon. Kasi matagal na tayo hindi nag-explore ng gabi.
Mm-mm.
Araw tayo nag-explore.
Ngayon lang tayo nakabalik eh.
Oo.
Uh, nitong buwan lang po kami nakabalik mag-explore ng gabi.
Kaya nga gumag gumagala ng mga elemento.
Kaya siguro dumarami na sila. Oh.
Yan o, ang laki. Bro, hawakan mo bro.
Ba?
I-video mo ako, bilisan mo.
Ano yan bro? Nahuli mo ba? Sabi to si Mangkiting. Nahuli mo?
Laki.
Ha?
Ang laki.
Malaki? Nahuli mo?
Huli ko, ang dalawa.
Dalawa yan? Yan mga ka-explore. Ah, nakahuli si Mangkiting na naman ng uwang.
So, hindi na makaubos si Calvin ito bro.
Uwang o yung
Sobrang laki.
malaki yan.
Hmm? Hinuli ko ito dahil ka, ano, sa anak mo. Hmm?
Lah, laki niya.
Hmm.
Uy, uy. Oh, dalawa pala yan.
Hmm.
Lah, lah, hayaan mo na, hayaan mo na.
Hmm. Hmm.
Hmm? Ay, mga ka-explore, ito yung uwang. O baka babalik sa ilog. Sige, sige, sige.
Ah. Aka ka.
Dali lang ha.
Hmm. Hmm.
Dali lang, isa-isahin.
Hmm.
Isa-isahin mo na.
Mo kau ko ha?
Ha?
Mo kaya ba?
Hawakan mo itong isa. Isa.
Waka waka ba? Kayang.
Hindi na siguro eh.
Hmm. Aha. Nagkuha eh.
Laki ng uwang mga ka-explore.
Yun mga kadol, nakahuli tayo ng malaking uwang. So sana ay ano, marami pa tayong mahuli. Uy! Nako, nasira pala to.
Lumabas pa yung ano niya, oh. Bungot. Nagsilabasan sila no pagkatapos ng yung malaking buwan ba?
Oo nga.
Ngayon wala nang buwan ngayon.
Oh.
Nagsilabasan yung uwang.
Akala ko bro ay ano, bigla lang tumalon. Pero hindi pala. Magpapahuli pa sa akin. Pero wala pa kang narinig bro.
Wala. Iwan ko. Ma maingay kasi yung ilog bro.
Iwan ko. Oo nga ano.
Maingay ba? Hindi ko marinig kung mayroon bang tinig.
Manghuli mo tayo ng il- ano, uwang.
Yun bro. Laki.
Laka bro. Ang dami kaya bro. Oh. Hawakan mo ang kamera ko bro. Baka hindi makatakas bro. Mahuli pa natin.
Laki niyan.
Mabilis na. Kaya magpahuli ah.
May isa pa doon oh, maliit lang.
Ito yung malaki yan. Kita na kaya to.
Nandun na siguro yun sa malalim. May isang maliit dyan oh, sa bato.
Yan.
Diyan.
Yun na.
Yan. Yung dalawang bato na yan.
Wala naman ah.
Nandyan, nandyan. Yung isa, yung triangle na bato.
Oh.
Oh, yan.
Oh.
Oh, yan, oh, yan, oh.
Ayaw mo.
Malaki yun, no?
Parang nandyan. Siya nga tayo.
Silabasan yung mga uwang.
Hindi.
Uwang ba yun?
Hmm. Oh. Oh, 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 oh.
Ha? May battery dyan.
Oh.
Tara.
Yung mga elemento na nanood sa atin. Mayroong pumapasok bigla dito ah. Parang ano, parang igat sa sili.
Makakasili yun.
So yun mga kadol. Ah, uh, nanghuli muna kami ng ano, uh, uwang. Kasi marami eh. Sayang naman. Ulam na yan. Lah, ang laki bro oh.
Ha?
Ang laki.
Uwang, uwang pa rin?
Uwang pa rin. Tingnan natin kung may sa labas.
Kuha mo, la. Laki niyan. Silabasan sila.
Ay, bili ko mo bro.
Ha?
May sulod dyan ako eh.
Sunod, diri. Takas pa.
Naglabasan sana yan bro. Naglabasan sila. Baka yung susunod bro, yung mga elemento naman mag makita din.
Bakit si... Pagkatapos na, ano, malaking buwan, nagsilabasan yung mga uwang.
Mga yung mga kadol, ang dami na natin nahuli.
So, pasensya na kayo mga ka-explore, no? Na na-delay tayo sa pagpunta dun sa kubo. Marami kasi, kasi kami nakita mga uwang.
So yun mga kadol, malapit na tayo sa kubo, no?
So, pasensya na talaga, maingay yung tubig. So, kung meron man o mga iyak o ano, mga hindi natin mapapansin, maingay kasi.
Ingay kasi. Bantay sa...
I-comment na lang po mga ka-explore kung meron kayong maririnig o mapapansin.
Bro, ingat ka sa likod, bro. Likuran bro. Hala, yun. Yun bro.
Ha?
Hindi mo na, no?
Eh, wala akong napansin.
Likuran?
Ano ba yun? Lumipad?
Iwan ko.
Ha? Ano kaya yun?
Parang kaiba. Kaya, naglabasan din mga elemento bro. Sabi ko sa'yo bro, inanood na sa atin. Habang tayo ay uh, naghuli ng uwang.
Uh, mga ka-explore, meron na napapansin sa MANGKITING. So, papalapit na po kasi kami.
Bro, nandun na naman bro.
Siguro ganun. Ha?
You know?
Ano yun?
Uwang na naman.
Ha?
Baka ano tayo dito no? Baka ano lang tayo? Ni kunin ko, sayang naman eh.
Kukunin mo ba? Ingat ka.
Wala naman. Wala bro no?
Baka nagtago na yun.
Dito tayo dadaan bro. Bro, ang laki bro.
Saan?
Yun no? Mahuli kaya yan?
Saan ba?
Ikaw nga, try mo nga.
Asa?
Yan. Huli ka. Kana hindi, suksok.
Wow, ang laki. Hindi na to elemento bro. Uwang. Ang nahuli natin.
Nabasa pa yung buta ko.
<laughs> Hindi, pasok mo nga. Ang dami na kang nahuli bro ah. <laughs> Yan mga kadol. So palapit na palapit na po tayo sa kubo no. Gusto ko talaga yung baki. Pero parang ano, wala namang laman. Bro!
Ano yun? Ha?
Nakita mo ba ito bro?
Hala.
Yung dati natin pinupuntahan, dito tayo pumapunta eh. Hindi mo ito napansin?
Hindi, hindi ko nakita yun. Meron palang ganito dito.
Ah,
Lapitan, lapitan nga natin.
parang ano to bro ah. Ano kaya to bro? Ano sa tingin mo bro? Parang mga, parang libingan din bro.
Ha?
Parang libingan.
Oh, uy.
Lah!
Hala. Kubo ba yan?
Mga ka-idol.
Ano, kubo yan?
Iwan ko, parang libingan lang yun oh.
Ha?
Parang ano yun ito, parang libing ng bibi. Yun oh.
Libingan ng bata?
Oo, yun oh.
Talaga?
Yun oh, di ba? Pero wala na, parang nawala yung ano. Lolo bro.
Ano to?
Libingan talaga bro.
Ano, ano to bro?
Wala, parang kinu kinukay na ano bro.
Ha? Bakit ganito yung forma nito?
Hmm?
Bro, may mga butas bro.
Hoy!
Uy.
My God! Ano yun bro?
Bro, ano kaya to bro?
Nga, bantay na bro, baka malaglag ka dyan. Hala?
May mga butas-butas.
Oh my God. Yun mga ka-idol, dito po. Ah, may nakita po kami ng isang libingan dito.
Lala, lala.
Hala.
Bro.
Hala, umiyak bro.
Iyak ng bata bro. Ang sarado.
Dito, dito pa natin na.
Tiyanak, tiyanak.
Hala ka.
Iyak ng bata.
Oh, mga ka-idol, narinig yung mga ka-idol. Naiyak. At libingan pala ito. Hala ka.
Ah, gamitan natin to bro.
Hindi.
Gamitan natin to.
Anong gamitin natin?
Sige, sige. Ah, gamitin mo yung holy water mo. Sa akin naman yung in-upgrade ko na pangontra.
Ano, yung ano bro?
Sige.
Hindi ko ubusin kasi hindi ko nakadala ng ano.
Pa oh. Kaunti lang, kaunti lang yan.
Asin lang.
Kaunti lang. Sige, sige.
Yup. Mm.
Mm.
Da.
Ayan.
Yun. Wala na bro. Nasaan kayo bro? Ito ya. Hindi kay, pawiran mo, pawiran mo bro. Hmm.
Meron pa ba?
Wala na.
Wala na.
Wala na. Saan kaya nagmula yung boses bro, no?
Kaya nga eh. Kasi maraming mga butas dyan.
Ito, may butas pa dito, oh. Maliit. Dito, mayroon din bro. Marami talagang butas dito.
Bantay bro, ha, maano ka dyan.
Yun yun, marami.
Huwag kang masyadong ano dyan. Sipa, ano mo. Orasyonan mo. Yun mga ka-idol, hindi po namin ito napansin. So, dito po, dito kami dumaan sa gilid ng sapa. Kasi marami po talagang laman ng ilog nito dito. Kaya hinuli po namin yung naku, ano namin, nakita po namin yung uwang.
Uy, bro!
Uy! Bro! Ano yun?
Bro, iyak na babae, bro!
Hala!
La, tapang, uy!
Hoy!
Ang tapang, tapang, atras! Atras muna, atras muna. Paghandaan natin, bro.
My God!
Babae na dun, sobrang tapang.
Ah, orasyonan natin to bro. O pawiran natin. Bro, hala bro.
Lo!
Parang papatungo sa atin.
Uy, uy, uy.
Hala.
Sige, labanan natin, bro, labanan natin.
Gi.
Sige. Sige, dyan ka sa gitna.
Gi.
Dito ako.
Diyan ka sa likod. Bantay ha. Bro, parang ang lakas. Bilisan mo. Oh, mm. Ta.
Humina, humina yung ano niya, bro.
Humina.
Wala yung boses niya, bro.
Wala.
Papalayo na siya, oh. Papalayo siya. Umatras, bro, umatras. Umatras.
Ingat ha. Huwag mo na sundan.
Umatras.
Huwag mo sundan. Delikado tayo dyan.
Umatras siya, umatras.
Sa ato pa bro.
Finishingan natin din. Magsama-sama tayo, bro.
Sige.
Oh.
Mm. Mm.
Ayan. Wala na. Wala na talaga yung boses niya.
Wala na.
Grabe.
Nakita pala natin to bro. Buti dyan tayo sa ilog ano. Dumadaan.
Buti na lang dito tayo dumaan, bro. Nakita natin to.
Kaya ano lang, ang sa akin lang po bro ay maingay talagang ilog.
Oo.
Pero dito, no, ano natin,
Siguro, no? Di lang natin masyado napansin ba dahil sa ingay ng tubig.
nga,
Meron pala dito. Tingnan mo mga ka-explore, oh.
kaiba to ah.
Yan.
Grabe mga kadol. So kapag nandito kayo, ay siguro tumakbo na kayo.
Yan, yan, yan yung forma niya mga ka-explore, oh. Uh, ano kaya ito?
Babay at saka ano, oh bro.
Bro, ah, uh, kahit uh, wala na yung mga boses, bro, uh, monitor pa rin natin yan.
Oo, monitor pa.
Uh, balikan natin yan.
Balikan natin to bro.
Uh, kung lalo na kapag mayroong makapagsabi.
Oo nga.
Pero kung walang makapagsabi, babalik pa rin tayo para i-check lang kung talagang wala na.
Oh, babalik tayo dito. Ano? Oh.
So, iwanan natin to, bro.
Sige, pahinga muna tayo bro.
Oh, pahinga muna tayo.
So yun mga kadol, dahil po sa pagod po namin, pahinga muna kami at saka yun, uh, abangan po yung bawat karugtong video.
Nakakapagod na talaga.